Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan na magkaroon ng sakit ang mga bata. Dati buwan-buwan kami pupunta sa pedya. Dahil ang panganay ko ay buwan-buwan nagkakaroon ng ubo at sipon, meron din pala hika ang panganay ko. Kaya naawa ako sa kanya dahil sa palaging naka-antibiotic at minsan pa hindi gumagaling, kaya naman lumilipat kami ng panibagong pedya. At dahil madami akong nakikita na mga mami na gumagamit sila ng halamang gamot, ay doon ko din napagdesisyonan na mag-herbal na. Maniwala't kayo sa hindi, alam niyo ba, simula nang i-herbal ko sila, sa awa ni Lord, hindi na kami napunta ng pedya. Bihira na din ako magpausok sa panganay ko. At itong nakaraang araw nga, nagkatrangkaso ang panganay ko, kaya naman inagapan ko na kaagad ng malunggay. Usong-uso kasi talaga sa panahon ngayon ang ubo at sipon. Buti na lang talaga sanay sila sa mapait ang lasa dahil nga sa malunggay hindi na nagtuloy ang sipon ng panganay ko. At kung umubo man siya ay sobrang bihira na talaga. Ito rin talaga ang nakatulong sa akin para maibsan ang financial na pangangailangan namin. Pagkatapos ko ngang painumin ng malunggay, sinundan ko siya ng asukal para mawala ang pait sa kanilang lalamunan. At ayun na nga, hindi nakaligtas ang bunso ko. Hawa din siya ng kuya niya kaya pinainom ko na din siya ng malunggay para maagapan ang ubo at sipon. Kung meron lang kaming puno ng malunggay dito sa bahay, gagawin ko talaga siyang vitamin sa araw-araw dahil malaking tulong po talaga ang malunggay at napaka-effective niya. Sana makatulong sa inyo, mga mami.